Pilipinas, so alis na. <laughs>
Tagal pa.
May sounds kasi. So, ikot-ikot muna tayo dito.
Magkagatas.
Mga magaga.
Mga magkagancho.
<laughs> May ano dito, sarap ng uh, tulog. Yan oh, guys. Tulog na tulog. <laughs> So yun guys, dito muna tayo, ikot muna tayo dito kay Diwata. Para makita nyo naman kung gaano karami yung uh, kumakain ngayon dito. Araw ng Miyerkules to guys, no? Tingnan nyo, ang dami ng uh, taong uh, kumakain. So tuloy-tuloy. So dito may mga ano na si Diwata o bagong tent. No? Dito siya nagla-live minsan sa labas. So ikot muna tayo dito guys. Yan sa kanyang komban. Ayan, yan dito. Yan nga pala si Diwata guys, mukhang aalis. So yan, oh, palabas yung kanyang sasakyan ng parking area. Ina-assist ng uh, security guard yan guys yung sa kanyang sasakyan. So yon, kita-kits tayo, no, sa May twenty-six, Quezon City. No, ang kanyang uh, pangalawang branch ng uh, Pares Overload. So maraming darating na bisita doon. So kita-kits na lang tayo guys. So maraming maraming uh, salamat sa inyong suporta, no, sa aking uh, YouTube channel, no. Pasensya na kayo hindi ako masyadong nakapag-shoutout, no, ina-arrange ko pa yung mga isa-shout na natin, sobrang dami. No, maraming maraming salamat po sa inyong uh, suporta. Lalo-lalo na kay Ma'am uh, Candy na ng uh, Canada. Maraming salamat po Ma'am Candy. Yan, no, andyan lagi po siya nakasuporta sa ating uh, mga video na ina-upload sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po. Yan, lalo din kay Ma'am Lorna Magday, yan, Tita Sandy, G C W, yan, maraming salamat. No, dun sa mga bago nating kaibigan sa larangan ng YouTube channel, maraming maraming uh, salamat po sa inyo. Dito naman, yung sabaw na malapot na kay Diwata, yan. Sobrang dami, kalde-kalderong uh, sabaw. Yung, uh, yan, yung sinasalok ni Kuya. So dito sa banda rito, kanin naman. Yung uh, kanin na sobrang dami. Ayan guys, so yung kanin eh. Kaya inanuhan nila, pinapaspasan na kasi nga minsan dinadapuan ng uh, langaw. Dito naman yung ating mga sexy mga kadalagahan na kumakain ng uh, Pares Overload ni Diwata. So hindi man tayo masyadong nag-i-interview nga at uh, baka naka-istorbo tayo sa pagkain nila. So yan, ang daming kanin guys. So yan, no, yung kanin niya. Talagang uh, yung kanin niya hindi lang pangmasa. No, may quality yung kanin guys, you know.
So dito puro tinadtad na na chicharon bulaklak at saka yung uh, lechong kawali. Yan, bagong-bago pa yung uh, kansangkalan ni Kuya, hinihimas-himas pa. Yan si ate, hindi yan nawawala yan dyan. Yan palagi siya yung nag, uh, nagtatakal nung ano na, na mga luto na, yung tinadtad na ilalagay dyan sa mangkok, sa cups na yan. So ano na yan, naka-prepare na. Yan, punong-puno yan guys, no? Maraming uh, laman. Kaya sob doon pa lang sa chicharon bulaklak at saka sa lechong kawali, solve ka na eh. Meron ako nakitang pares din doon kay Encanto. Hindi ganyan karami yung uh, laman doon sa cups, no? Ilang piraso lang mabibilang mo. Samantalang dito kay Diwata, ang dami guys eh. No, halos dinadakot na ni ate yung paglagay doon sa cup. Talaga man yan, oh. Masisiyahan ka. Tapos uh, lechong kawali, ang dami rin, dakot-dakot din kung lagyan. Minsan hindi na nauubos ng ating mga kababayan, no, sa sobrang dami sila. Lagyan pa yun ng sabaw. Yung malinam yan. Si ate pangiti-ngiti lang. Yan yung ate kapag dala ng mga cups. Yan, mga teacher yan guys. Eh, yung mga nasa lubong natin yan. Kakain dyan. So masarap. Masarap yung uh, timpla kaya dinudumog ng tao. Kaya yung sinasabi nila na hindi masarap, eh, yan nga yung sinasabi nila nga kanya-kanyang panlasa. No, uh, kanya-kanyang panlasa yan. So ako, nung kumain ako dyan, no, nakadalawang balik ako ng kanin, hindi ko pa naubos yung ulam. Dalawang kanin na yung nakain ko, hindi pa naubos yung ulam. Sa laki nga nung, ano, nung chicken. Yung halagang uh, one twenty mong chicken. Malaki pa sa pisngi ko guys eh. Yung uh, chicken guys. So, papakita ko sa inyo dyan kung gaano kara kalaki yung uh, chicken ni Diwata guys. Kaya dun sa ibang uh, basher, uh, thank you very much po sa inyong lahat. Doon sa mga basher ko pala, na special use mga basher ko. Maraming salamat sa inyo guys. May basher na ako. Natutuwa ako guys kasi meron na akong basher. Nakakatuwa sila kasi <laughs> dyan sila. Paano yung mga komento nila, natatawa talaga ako sa mga komento nila dyan sa akin sa YouTube eh. Yung uh, kanilang komento. <coughs> Pag pinatulan mo yung mga yan, ah, walang mangyayari sa'yo. Dito, istaka ng tubig. Yan, no, yung uh, tubig niyan guys, yan. Merong ibang jug na wala ng laman. Dapat yan every one hour repair, no, refill, refill, no, tinicheck, may nagche-check para hindi nagtataka yung mga tao, bakit wala nang tubig, wala nang ganto-ganto. Yan. Alam mo naman yung mga Pilipino, no, pagka yan ay sa isang area at hindi yan na-satisfy, malamang sa lamang magkokomento yan, no? So hintay-hintay lang po kasi hindi lang sila din yung inaasikaso. Yan nandyan, kain tayo dito guys. Yan. Pakita ko sa aking camera.
So patuloy yung ikot-ikot natin dito. Yung ibang lamesa walang tao. So maya-maya guys, mapupuno na ng tao yan. So ganyan nakarami yung uh, ano dyan. Yan yung kanilang stamp na binibigay. Everyday pinapalitan nila yan kasi nga may date eh. So everyday gagawa sila niyan. Sa karton lang nilalagay. So ipagkuha mo ng soft drinks, bibigay mo yan doon. Bibigyan ka ng soft drinks. Yan yung pinaka-signal mo na bayad ka na. Maliban sa gayahin. No, sabagay may pirma naman yun guys eh. So hindi magaya. Doon naman ihawan ng chicken. Laki din ng chicken na ihawan. So yan guys, no? Ikot-ikot muna kami dito. So maya-maya kakain din ako dyan pagkatapos ko kumuha ng uh, video. So maraming salamat sa inyo, no? Sa inyong suporta. Ni-mute ko lang dyan kasi guys, may music, no? May music kasi guys, kaya hindi yung original na sounds yung madidinig nyo dito guys. May music kasi, lakas na magpatugtog. So baka mahal tayo, magkaroon tayo ng violation kay Y T. Kaya ingat na ingat po ako sa aking uh, channel, no? Yan, kung ano lang yung nakikita natin, yan yung i-upload natin sa ating uh, YouTube channel. Yan, dyan, yan, yan. Meron mga ano dyan eh, yan, yan, yung Diwata. Tapos yan yung uh, restroom, tapos ito yung Diwata. Yan, offer order. Yan yung mga kalderong malalaki. Puno po ng kanin yan, no? Puno ng kanin. So dito, balik tayo dito sa may parking. So medyo maluwag-luwag yung parking kami. Medyo maaga pa kasi. No, kaya maluwag-luwag pa yung uh, parking dito ni Diwata. So dun sa bandang loob, yan, sa may highway. Yan, napakaganda na ng ano ng uh, lugar yan, no. Sobrang init lang yan, no. So, walang ka-ulap-ulap guys. Yan, may eroplano pang uh, dumaan. So dito, andyan si Sikad Pilipinas. Masasalubong natin na yan guys. So, Sikad Pilipinas. Ayan yung idol natin yan. Kung saan saan na nakarating yan. Galing uh, Bukidnon, nagpadyak lang yan. Bukidnon to Manila. So sabi niya, para saan yung restroom ni Diwata? <laughs> Ayan yung Sikad Pilipinas. Yan yung kanyang tarpaulin. So ang restroom doon po sa may likod ng uh, lutuan. Yan, so may tarpaulin na. So fifteen, alis na yung Sikad Pilipinas, no? Ibang lugar naman yung kanyang tatahakin. Yung Sikad Pilipinas. So good luck sa iyo, idol, no? Ingat-ingat sa iyong uh, paglalakbay. Bike lang po yung dala niyan, sidecar na bike. Yung kanyang uh, dala. Everyday, gabi, papahinga lang siya, kakain, tapos bike uli, pabalik sa kanila. Bukidnon, no, from Manila, ganun. So, napakasipag ng bata na yun guys. So, dito mga bikers, yan, tapos na kumain. So, uuwi na yan. Tapos na sila sing kumain dyan. So, Yan, standby muna tayo dito. Yan, marami ng tao, di ba? Nakita nyo marami ng tao. Yan yung parking. Doon sa likod, meron pang nilinis for additional parking, guys. So, yun na lang. Kita-kits tayo sa live ko sa Sunday morning. Magla-live na ako. Magpapatikim na ako dyan sa may uh, uh, Paresan ni Diwata. Tapos hanggang Quezon City, magla-live tayo doon, guys. Maghapon, maraming uh, bisita dyan, no? Abang-abangan nyo lang yung mga bisita niya. Mga bigatin din na vloggers. Sigurado nandiyan sila Rosmar. Maraming salamat po sa inyo. Bye-bye!